So ayan guys, nandito kami sa guys, naghihintay ng motor. Kasi pasakay ko lang yung anak ko. There kasi may anak ako na nandun sa bahay. So kailangan ko siyang bantayan. So yan guys, habang kami ay naghintay dito, din ako din ay nagvi-video para may i-ano tayo. So ayan. So ang init. So ang oras ngayon is 12:30 na guys. So ang klase pa naman nila is 1 o'clock. So yan guys. So ayan. So ito ang paligid dito guys. Maraming tabako. So ang mga produkto nila dito is tabako guys. So maraming mga ano guys. So sa likuran namin. So ayan guys. So ang kanilang produkto dito guys is mais, tabako. So ayan. So nandito kami, nagpasilong kami sa kahoy guys. Kasi napakainit. So maghintay muna kami ng aming suki na motor, guys. So ipasakay ko lang yung anak ko guys. Hindi na ako magpupunta dun sa school. Yung anak ko na lang guys. So maghintay kami dito. Ayan oh, yung anak ko guys. Umupo lang siya guys. So maganda ang panahon ngayon guys. Ayan oh, nakikita nyo naman. So doon ang school, patungo sa school guys, yung daan. Yan. So ito dito, so itong daan guys, yan, dito namin hintayin yung motor. So walang katao-tao. So ayan guys. Nagutom yung anak ko guys. Ayan. So kakain na kami, panihapon na mo. So nagluto lang ako ng ano, gulay. So ayan oh, nagugutom yung anak ko guys. Nagluto ako ng gulay, ginisang gulay at saka nagluto din ako ng itlog. Nagutom siya galing sa school. So ayan. Ganito. Buti na lang yung anak ko guys, kumakain siya ng gulay, kahit anong gulay. At saka sinamahan ko din ng itlog guys. Kasi ang favorite niya guys, itlog.
So, napaka-importante din yung gulay guys sa atin. So ayan oh, habang bata pa sila ay kailangan natin silang pakainin ng mga gulay. So ang pusa namin ay naghihintay. So kailan siya bibigyan ng pagkain. <laughs> So ayan guys. So gusto ng anak ko guys na siya ang kaharap ng kamera. So ayan. Para makikita niya yung mukha niya na kumakain. Na kumakain siya ng gulay guys. Gusto niya guys yan. So please subscribe my channel guys. Sa yung hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. And please like and share. So ganito. Thank you for watching guys. Ayan.